Hello sa mga katropa at kamarites ko. So, dito tayo banda na Villarica branch nagsanla. Ayan. So, eto na para sa inyo. Ang dami nang nagre-request ng sanla update kasi ng Villarica. Ayan. Kaya napasubo na naman si Kachorpang niyo magsanla. Charot. Kaya abangan niyo po. Hello! Welcome back to our vlog sa mga kachurpang at sa mga kamarites ko. Ayun na nga yung pinakahintay niyo, request niyo na sanla update naman kay Villarica. But before we proceed, alam nyo na, makikiusap muna ako sa inyo na kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking channel na to, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga incoming uploads ako. And feel free to comment down below also kung may mga suggestion ka, may mga ituturo ka about sa mga uh, alahas para i-shoutout kita sa next na Q and A natin. Charot! So, okay, sanla update na nga. Doon ako banda nag-uh, sanla. Yun din yung last na na-share ko sa inyo. Uh, nireview ko itong aking uh, uh, channel. Yung last na update ko sa inyo ng Villarica is doon, doon pala na branch rin ako pumunta, pero, pero yung in-update ko sa inyo is yung binigay lang sa akin na three percent. Ayun, hindi ko nakuha yung maximum na uh, appraisal na four point five percent, which is na-explain ko na rin sa video ko na yan. Okay, so ihanda nyo na ang inyong mga mata at tainga at saka mga alahas. Charot. <laughs> So, eto na ang ating uh, sinanla. Yes, kasi nagipit si Inday. Charot. Ayan, para sa inyo kasi ang dami talagang nagre-request. Pakita ko lang sa inyo na updated talaga ito. Ayan. So, bagong-bago lang ito. Ayan. So, mm, yan po. Mm, bago yan, ha. Yan yung date. And, ang mai-update ko sa inyo na sanla ngayon kay Villarica is uh, dalawang carats lang. And sabihin ko sa mga baguhan pa lang kay Villarica, yes po, ang uh, paraan nila para i-appraise ang ating mga alas, magpa-appraise man yan or magsanla is uh, nag-iwan talaga sila ng permanent, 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 <laughs> permanent na test mark. It's like a tuldok, yes. Uh, binubutasan nila, ganon, okay? Para ma-check yung kaloob-looban ng ating mga alahas kung uh, tunay rin ba, ayon. Kasi yung iba is, uh, basta may nangyari daw before na hollow yung alahas and then uh, nilagyan ng palaman sa loob para bumigat yung alahas na yon. So, may ganon para ano. Lahat na yata, lahat talaga is yun talaga yung memo ni uh, Villarica, how they appraise our uh, jewelry. Ayan, pa-appraise mo yan or sanla. May test mark na maiiwan. Permanent. Yan yung butas, tuldok, okay?
And first is, so dalawa lang talaga ha. Alangan na kumplituhin ko pa para sa inyo. Abangan nyo na lang po next time. And yun nga, sabi ko sa last na vlog ko is, uh, wait muna kay Villarica kasi nga ayokong ma mabutasan, matuldukan yung mga pinapa-appraise kong mga alahas kasi puro tadtad na po. Puro tadtad na po is yung mga ibang pawn shop, ayaw nila yung maraming test mark kasi bumababa yung value ng alahas sa ibang pawn shop. Although, may mga ibang pawn shop naman is na-appreciate nila yung uh, nakikita nila na test mark sa mga alahas natin. Kasi tinanong ko, aba, bakit? Bakit yung iba ayaw? Tapos sa inyo, okay lang. Kasi po, patunay daw na uh, na-check talaga yung alahas na yon. So, hindi na nila i-check ng uh, masinsinan kasi meron na silang nakitang uh, test mark. Parang yun na yung uh, guide nila. Uh, tama ba? And then, yun na lang, i-scratch na lang nila sa blackstone and then uh, nitric acid, yun na lang, okay? Uh, hindi ko na banggitin yung mga pawn shop na na ayaw nila yung maraming uh, may test mark yung alahas and then yung may gusto. Ayan. So, bahala na lang kayo kasi uh, uh, Villarica Sanla update tayo. Kaya hindi na ako magbangga, magbanggit ng mga ibang pawn shop kasi baka mapagalitan tayo. Charot! So, eto na nga. First is, first is eighteen carats. Ayan siya. Uh, dalawa ito. Isang lightweight at saka isang uh, medyo mabigat-bigat pero nilagay na lang sa isang resibo. Ayan siya, hindi na rin, oh my God, kapapansin ko yung kuko ko. Pagpasensyaan nyo na yung kuko ko. Okay, charot. So, ito ay five point six and then one gram. Ayan siya. So, same na eighteen carats. So, five point six and then one gram. So, bali, uh, six point six grams siya. So, ang pagsanla natin, ang pagkuha ni uh, Villarica ngayon is uh, twenty-one thousand three hundred pesos. Okay? So, eighteen carats, twenty-one thousand three hundred pesos. And then, i-divide natin yung uh, six point six grams. Okay? So, divided by six point six, ang lumalabas na per gram ngayong taon na ito, ngayong buwan na ito is three thousand two hundred twenty-seven ang per gram ng eighteen carats. Yes! And mataas-taas na po yun. And nasasabi ko rin naman sa mga ibang video ko na si Villarica, inamin ko talaga na si Villarica talaga ang pinakamataas ang appraisal fee. Ayan, ewan ko lang po sa inyo, pero Uh, based on my experience, ayun, si Villarica po yung uh, pinakamataas ang uh, appraisal uh, fee. Ayan, basta malinis yung pangalan mo doon. Kasi kung may mga sanla ka pa doon, and then magsanla ka, tapos hindi pa nirenew, hindi mo pa tinubos, uh, hindi ibibigay sa'yo yung four point five percent na maximum na appraisal fee. Ang ibibigay sa'yo is yung uh, three percent, ganun. So, i-avail mo yung three percent, and then pag okay, pag nirenew mo, and then pag tinubos mo kung yung sinanla mo, babalik din po sa dati na makukuha mo yung uh, maximum appraisal rate nila na four point five. And sa mga first time, okay, sa mga first time, magsanla kay uh, Villarica, and marami kasi, marami kasing nagtatanong kung yung twenty-one thousand ba, kasi may nagtatanong dyan eh. Kasi kung yung twenty-one thousand ba na uh, sanla ng six point six grams is nauwi ko ba ng buo? Hindi po. Mostly, yes. Mostly sa pawn shop is nag-a-advance sila ng advance interest. Nag-a-advance. <laughs> Nililes na nila yung advance interest for that month. Kaya pagdating ng thirty days is twenty-one thousand three hundred lang yung babayaran mo. Kung magkaano yung appraisal na sa alahas mo, yun din yung babayaran mo. Pero hindi ko na i-take home itong uh, twenty-one thousand three hundred na ito kasi niless yung four point five percent. Kaya ang na-take home ko is uh, twenty thousand three hundred forty-one. Ang nabawas po ay nine hundred fifty-nine pesos. So, yan yung advance interest niya ng isang buwan, okay? Ito, yan yung gross. Ito yung nailes na four point five percent. Ito po yung take home. Ayun, so within thirty days, pag i-renew mo siya or tutubusin mo, yan lang yung babayaran mo, twenty-one thousand three hundred. Wala nang patong yan. And then, pag i-renew mo naman, pag hindi mo pa kayang tubusin, eto yung babayaran mo, nine hundred fifty-nine pesos monthly kung i-renew mo lang siya. Okay, maliwanag na kasi maraming nagtatanong dyan. Kaya ikaw, kung hindi mo napa-, napanood ito, wag ka nang mag- <laughs> wag ka nang ano, ba, basta panoorin mo ito, charot. <laughs> Tama yung sinasabi ko. Kasi maraming tatanong yun eh. Paano daw yung about sa interest, okay? So, yun. Ang taas-taas, di po ba? Ulitin ko lang, eighteen carats is three thousand two hundred twenty-seven pesos ang per gram. Napakataas po. And then, I-check ko yung last na update ko sa inyo na uh, four point five yung nakuha ko is, ang binigay sa akin is uh, three thousand, may three thousand and then may three thousand two hundred din kasi depende po sa mga jewelries. Kasi yung naipa-appraise ko is super duper ang dami ng scratches. Ayan, kaya uh, hindi ko maisisigurado sa inyo na yung nakuha kong three thousand two hundred twenty-seven pesos ng eighteen carats is same lang din sa inyo kasi depende rin po sa mga jewelry natin, okay? And sa appraiser na rin. So, I think this one is the standard price ng eighteen carats na three thousand two hundred. Okay, tama ba yung mga pinagsasabi ko? Ayan, parang nanibago kasi ang tagal ko ngang nawala and ngayon lang ulit mag-update ng sanla kay Villarica. Okay, so next is twenty-one carats. Ready na kayo? Yes. So, eto ulit, patunay na updated tayo. Ayan. Ayan, kasi yung iba talaga naghanap ng resibo, ganyan-ganyan, hindi sila maniwala, charot. <laughs> And eto naman ay uh, dalawa na lightweight. Ayan, so dalawa, dalawa na lightweight ito na singsing and then pinagsama na lang din. Ayun, pinagsama na lang din sa iisang resibo. Ito ay, actually, this one is one gram, one gram. Pero, depende sa weighing scale. Ang lumabas sa kanila is zero point nine yung isa. Kaya ito ay zero point nine and then uh, one gram. Okay? So, ang sanla ng one point nine, one point nine is, charan! Ayan po. Yung one point nine na twenty-one carats natin is seven thousand two hundred pesos. Yes! Dali! Mag-calculate na kayo. seven thousand two hundred pesos divided by one point nine. So, ang lumalabas na per gram ng twenty-one carats is three thousand seven hundred eighty-nine. O M G! Ang taas! Taas! Ang taas-taas ng twenty-one carats kay Villarica. And wait, hindi ako nag-disclaimer na this video is for me only. Ginawa ko ito based on my experience. Nagsanla po ako, maresibo tayo, hindi ako binabayaran dito. Uh, sinishare ko lang ito, mostly lalo na sa mga O F Ws. Ayan, kasi wala silang update sa mga sanla update. And para ma-compare nila yung mga alahas nila na nabili, nabili nila doon and so on. <laughs> Yeah. And para rin sa inyong lahat, hindi naman para sa O F W kasi maraming nagtatanong rin, maraming nag-aabang sa mga sanla update ko. Ayun, so three thousand seven hundred eighty-nine ang twenty-one carats. And same lang din yung in-explain ko kanina na four point five percent. Ayan. Hindi ko na i-take home yung seven two kasi na-less yung uh, four point five percent. So, eto yung na-take home natin na six thousand eight hundred seventy-six pesos. Ayun siya, four point five percent. So, pag tutubusin mo naman, after thirty days, yan din. Yan din yung uh, babayaran mo, seven two. Kung i-renew mo lang siya, itong uh, three thousand two hundred, uh, three thousand three hundred twenty-four pesos ang babayaran mo monthly pag i-renew mo siya na hindi pa kayang tubusin. Okay? So, maliwanag, maliwanag, ha? Maliwanag pa sa buwan. Charot.
And uh, last year, yung na-share ko sa inyo uh, is yung twenty-one carats is three thousand six hundred sixty yung na-update ko sa inyo. Actual Sanla update din yun na kasi maresibo po tayo. So, ibig sabihin, ngayong buwan, ngayong taon is tumaas po ang appraisal fee ni Villarica. Okay? At isa pa, kung hindi mo naman tinubos, pero sayang tubusin mo po kasi ang mahal-mahal ng mga alas ngayon. Ito po yung date. Ayan, nakalagay din pala yung date dito kung kailan nila i-auction yung alas mo. Ayan, dito po. Dito po nakalagay, okay? Kasi may mga iba talaga na nagtatanong is hindi sila marunong, hindi sila, hindi nila nagigets kung ano-ano yung mga nakalagay sa mga resibo nila. Ayun. So, yeah, that's it for today's vlog. Sanla update natin ng Villarica? Ulitin ko lang. Ang eighteen carats ngayon kay Villarica is per gram uh, three thousand two hundred twenty-seven and then twenty-one carats is three thousand seven hundred eighty-nine. Sa mga nagtatanong naman ng fourteen, twenty-two, and twenty-four, so alam nyo na, wala ako kasi nga, yun yung ano, alam napapabutasan ko lahat and alam na isanla ko lahat, sarot. <laughs> Alam nyo na, expected na mataas rin. Ayun. So, yeah, that's it. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Abangan nyo na lang po yung next na vlog natin. Bye!